Hello mga kapisfis, kamusta kayo? Tatabunan ko yung aking mga tanim kasi sobrang lamig dito ngayon. Nakakapagtaka nga kasi dapat ang ganitong weather ay dapat ay next month pa, pero napakaaga niya ngayon. At sa mga matataas na lugar ay nag-snow na nga. So nabigla yung mga tanim ko, ang dami pa namang bunga. Umabot na pala yung weather dito hanggang three degree tuwing gabi o madaling araw, kaya yan, kulang na lang mag-snow sa sobrang lamig. Buti na nga lang yung aking mga ampalaya ay nasa loob ng greenhouse, pero ganun pa man nilalamig pa rin sila kaya kailangan isarado ng husto. Pero itong mga talong at okra ko ay nasa labas kasi nga wala na akong space. Napaka-short talaga ng summer ngayong taon. Bali, two months lang kami nagkaroon ng magandang weather. Nakakapanghinayang talaga kasi kasagsagan na sila ng pamumunga tapos biglang lumamig. Pero wala tayong magagawa, ganito talaga yung weather dito. Siguro nga sa climate change na rin kasi last year mag-okay naman saka yung mga nakaraang mga taon. Gan-, hindi katulad nito na su-, September pa lang, first week ng September or second week ng September, sobrang lamig na. Normally yung ganitong weather talaga ay pang October. Minsan nga kahit October medyo warm pa eh, nakaka-harvest pa ako. Ang dami pa sanang umu-order ng ampalaya kaso hindi na nga lumalaki yung mga bunga niya dahil sa lamig. Napakaswerte talaga ng mga taong nakatira sa tropical country kasi the whole year pwede sila magtanim dito. Napaka-short lang ng period na pwede ka magtanim ng mga gulay. Kaya karamihan ng mga pagkain namin dito tuwing winter ay inaangkat sa ibang mga bansa. Kasi talaga kakasya yung supply ng mga pagkain dito dahil napakaiksi ng period ng pagtatanim. Sa mga nagtatanong po pala bak- kung bakit hindi ko na po sinasama yung anak at asawa ko sa pagbablog, kasi po unang-una yung anak ko ayaw niya pong binibidyoan siya, ayaw niyang pinipicturan siya. So I respect po yun, saka sa privacy niya na rin. Alam niyo po dito sa ibang bansa ay, sa, lalo na sa Switzerland na baka conservative na mga tao. Hindi basta-basta, hindi mo pwedeng basta-basta silang kunan ng picture or, the, or video na hindi nagpapaalam. Saka kailangan irespeto mo yung kagustuhan nila. Mga hindi na po nagustuhan yung content ko, okay lang po. Kung hindi nyo na po panonoodin yung mga video ko, okay lang po sa akin yun. Kasi hindi ko na po sinasali yung aking anak sa pagbablog. Nirespeto ko lang talaga yung kanyang desisyon. Saka hindi rin po kami palaging umaalis ng bahay dahil napakamahal po magbakasyon dito. At hindi ko po mapapakita sa inyo lag-, palagi yung mga views dito. Saka busy rin po kami araw-araw dahil may pasok yung bata. Tapos nagtatrabaho yung asawa ko. Ako naman busy dito sa bahay. Napakaraming gawain.
At tuwing spring hanggang summer ay busy po ako mag-garden dahil nakakatulong din po ito sa akin, yung kinikita ko dito sa pagbibenta ng aking mga gulay. At gustong gusto ko po itong ginagawa ko, yung pagtatanim tuwing summer. Kaya tuwing summer masaya talaga ako kasi busy-busy ako magtanim. Mag araw-araw nililibot ko yung aking garden, tinitignan ko yung mga gulay, kung may insekto o kinain ng hayop kasi may mga hayop na nangangain dito ng mga tanim. So hanggang dito na lang po ang aking video. Salamat sa panonood. Bye!